So guys, mag-iingat tayo sa kidlat, okay? Umuulan tuwing hapon, okay? Ngayon, wala nang ulan. Pero kanina, anong oras yon? Mga 2:30 yata o alas 2. So yun, nagsimula ang kulog, kasunod na ang kidlat. Pero sabi nga, at the first sound of kulog, dapat na tayong matakot. Huwag na tayong lumabas ng bahay. Kasi pwede tayong tamaan kahit wala pa ang kidlat. Okay, hindi natin alam kung sinong pwedeng tamaan. So pag-usapan natin dito guys, ang bakit nga ba itong kidlat ay tumatama siya sa open field. So kaya pala ito tumatama sa tao na nandun sa open field kasi ang pinaka-tallest na bagay ay siyang tinatamaan. So, dahil doon sa open field, ikaw ang pinakamataas, ikaw ang posibleng tamaan. Katulad din ng trees. Bakit tinatamaan itong mga trees o mga punong kahoy, mga tanim na matataas? Dahil sila ay tallest. Katulad ng building. Ayan, tinatamaan dahil sila ay mataas. Okay? Mga flagpole, yung mga tayo, yan yung mga nakatayo ng mga poste, yan ay tinatamaan. At saka bukod dyan sa trees, nakakadagdag pa na tinatamaan dahil ang kanyang tubig sa kanyang puno o ang kanya at ang kanyang sap, itong kanyang katas. Okay? So, ano pa nga ba ang dapat ingatan sa tuwing may kidlat? Alam naman natin na ang water is the good conductors of lightning. Ang klase ng tubig na talagang mas nakaka-attract talaga sa lightning ay ang ulan, tubig ulan dahil sa kanyang alat, dahil sa kanyang taglay na salt na nag-aano ng ion, yun yun. Tapos tubig dagat, ayan, dahil sa kanyang alat na nag-aano ng ion. Ayan guys, ano. Tapos, bakit nakakaano talaga siya sa ocean? Dahil nga sa lawak nito, nakakadagdag pa yung pagiging malawak ng karagatan para ay ma-attract sa kanya ang lightning dahil sa lawak nito na kahit nandun pa sa malayo itong karagatan na ito ay talagang na aano talaga nitong lightning, nitong kulog at kidlat. So mag-ingat tayo tuwing may kulog at kidlat, huwag pumalaot. Kaya sinasabi yan na huwag pumalaot dahil nga sa bagay na yan, na yung tubig, alat, ay more ano talaga yan, vulnerable sa ganyang lightning. Siyempre lahat naman ng tubig ay delikado, pero mas more itong tubig alat na galing sa dagat at sa ulan. Okay? Kaya ang mga bata tuwing may kidlat, huwag papaliguin sa ulan o kahit sino pa man dyan, huwag maligo sa ulan. Kanina may natanaw ako na mga bata naglalakad sa ulan, my God, nagkikidlat. Sigawan ko sana kaya lang nakalagpas na. Eh, syempre, pag gano'n na talaga, kidlat na talaga, sa kulog pa lang, talagang takot na ako, hindi ako lalabas ng bahay. So, marami ngang tinatamaan na bagay ng kidlat tulad ng metal, okay? Yung mga suot-suot natin, jewelry, ayan, lahat ay nagtataglayan ng metal, mag-silver, mag-gold, may mga metal yan. Then, ang cellphone, ang paggamit natin dito sa paglalabas tayo ng bahay, naka-cellphone, kahit pa nga tayo ay nakapayong dahil yan ay may metal, ano? Tapos, ang taong nagbabike, ha, nagbibisikleta, delikado pa rin sa kidlat. Pati ang nagmo-motorbike, delikado pa rin sa kidlat. So, kung nagda-drive ka ng sasakyan at abutan ka ng kidlat at ng kulog, tumigil ka sa isang tabi. Pero huwag doon sa may puno, huwag doon sa may punong kahoy, huwag doon. Tapos, ayun, umupo ka ng hindi nakasalampak, kundi nakataas ang iyong paa. <laughs> Nakataas ang dalawang paa. So, ayan guys. So, mag-iingat na lang tayo. Basta, pagkukulog at kikidlat, ay wag na tayong lumabas ng bahay. Pumasok tayo sa pinakang loob ng bahay. Okay? Kasi guys, ang kidlat, tumatama din ito sa mga bahay, sa labas, pag natsyempohan. Then, pag tumama na ito sa isang, sa halimbawa ay sa building o sa isang bahay, ito ay tumama, siya ay papasok na ang kanyang ground. Kaya pag kung konkreto ang ating bahay ay ganyan na nagkikidlat at nagkukulog, ay huwag tayong umupo na nakadikit ang ating katawan o ang ating puwet nakadikit ng direkta sa semento, sa konkreto, yung sa dingding na semento, di ba? Tapos sa papasok yan sa CR, di ba? Ang CR natin, may mga gamit tayo dyan ng mga, yung mga tubo, kahit pa nga ito ay plastic pipe ang ginamit, ganun pa rin, pwede daw siya dyan dumaloy. Tapos sa sink natin, sa ating lababo, ayan ang gripo, yan, nagkokonekta pa rin na ano sa labas. So anumang nasa loob, na konektado sa labas, ay delikado pag natamaan itong ating bahay o kapag upo natin sa bowl kung tayo si CR. So yun, delikado. So hindi nga natin alam kung saan ito tatama, kaya mag-iingat pag tayo ay, dapat nga ang ating kusina ay may cover talaga, ito ay nadoble, 'di ba? Kasi mostly sa atin ang kusina natin talagang malapit lang ito sa bintana.
Tapos, ay, di ba pag nagkukulog at nagkikidlat is ang bintana natin nandyan. Pero syempre, isarado na lang natin ito at lagyan siya ng harang, o di ba? Pero syempre, gagamit pa rin tayo ng tubig. Ayan ang gripo, connecting sa labas na hindi naman natin alam kung may natamaan na pala dyan na party sa labas natin ng kidlat. Pero, syempre, nakakasunog din ito ng parte ng bahay. Pero kung meron namang ulan, siguro mapapatay na rin yan ng ulan, di ba? Ay, ng tubig ulan. Curious lang ako, hindi ko yan na-research. Pero siguro nga ganun. Pero sa US nga daw, ano daw, ay madalas na may nangyayaring ganon. Pero hindi lang ganon napapansin. Kasi syempre, pag tumama kasi ang kidlat, ay pa isa-isa lang ang nabibiktima. Hindi katulad ng tornadoes na marami ang nabibiktima. Kaya yon ay ano talaga, bukang bibig o mas ano talaga, aware doon. Pero sa kidlat parang binabaliwala lang. Pero kung tutuusin, ang kidlat ang pinaka-dangerous na bagay <laughs> talagang pag tinamaan, grabeng voltahe po niyan. So mag-iingat na lang tayo. Ayan. At wag na lang talaga lalabas. At saka ito pa guys ha, ito yung pinaka-importante pang isa. Dahil nga ngayon ay eto na, rainy season na, papasok na tayo sa tag-ulan, ano, ng mga buwan. So, ang iba dyan, mahilig mag-outing. So, bago mag-outing ay alamin muna natin sa forecast kung may parating ba na sama ng panahon. Kasi nung nakaraang linggo, may tinamaan na kidlat sa parting Bisaya. Di naman daw nila alam na sasama ang panahon. So, isa sa kasamahan ang tinamaan. Ito ay nag-outing, punta sa bundok. Ito ang babasahin ko sa inyo, <laughs> guys. Tungkol dito sa kidlat, tinagalog ko lang, okay? So, dito para mas ano, is an open field is prone to lightning? So, ito yung sagot. Yes, being in an open field can be dangerous during a lightning storm, okay? Open fields are considered high-risk areas, o diba? Because lightning is likely to strike the tallest objects. And a person standing in an open field can become the tallest object. See? Object. Sorry. Oh, see? Tas ito pa. Why open fields are dangerous? So ito, dahil sa height, dahil sa taas, okay? Lightning tends to strike the highest point And a person in an open field could be the highest point in that area. O see? Hindi ito sa akin, kundi sinearch ko ito sa Google para sa kaalaman nyo. At ito pa, no shelter. Wala <laughs> talagang pagtataguan kapag nasa open fields. No shelter. Open fields offer little or no protecting from lightning. Kaya from lightning strikes. Kaya pag nasa open fields ka, my God, tumakbo ka na sa masisilungan mo pag inabot ka ng kulog pa lang, o di ba? Direct strikes, open areas are where direct lightning strikes are most likely to occur. Ayan, doon nga ito nangyayari, ano, sa mga open areas, o di ba? Dito naman tayo sa isa, yung tanong ko na is, ang kidlat ba ay delikado sa mga puno o sa trees? Etong sagot ni Google. Yes, trees are prone to being struck by lightning due to their height. Ayan, ang taas uli, di ba? The presence of water, di ba? And sap, katas, okay? Which act as conductors. Ayan, under isolated location, tall objects. Ayan, dahil nga sila sa ano na yon area, ay sila ay mataas. Kaya ayan. Like trees are more likely to generate sparks and serve as a path, ayan, daluyan o daan, for lightning to strike. Lightning seeks the path of least resistance and trees with their water and sap. Ayan, uli, content. Ayan, dahil sa kanilang taglay na tubig sa kanilang katawan at katas. Offer a better pathway than the surrounding. Trees attract lightning primarily due to their height and their relatively high conductivity compared to air. Trees often stand tall and isolated, making them prominent targets for lightning strikes. Additionally, the water and sap within a tree are better conductors of electricity than the surrounding air, making them an easier path for the electrical current to follow. So, ayan nga, yan, attraction dahil dyan sa pagiging mataas at ano ng ano, kaya natatamaan ano. Height, ito pa. Tall objects like trees and buildings are more likely to be struck by lightning because they are the nearest points of contact for the electrical discharge between the clouds and the ground. Okay, ano yun, dampog, ulap, and sa lupa, ano. Conductivity. While wood itself is not a great conductor of electricity, The moisture, water, and sap. Water and sap within a tree makes it a decent conductor. So, ayan, kaya nagkakaroon siya ng pagbuo o pag-attract dito sa lightning. Lightning seeks the path of least resistance, and the tree's water content provides a better path than the dry air surrounding it. So, doon talaga sa basa. So, pag may ulan, pag may tubig, nandyan talaga ang pag-atake nitong lightning. Ano, dyan siya prone, dyan siya vulnerable. Ano, dyan talaga siya nag-attract.